Maliligtas ba ang tao kung mas marami ginawa na mabuti kaysa masama?
Hindi dahilan yung paggawa mo ng mabuti na marami kaysa sa masama. Kasi lalabas yun, ano, kapatid. Wala ka rin ginawang mabuti. Alam nyo, yung, yung ating thinking mali eh. Dadamihan ko na lang yung ginawa kong mabuti kahit may ginagawa akong masama, eh baka maligtas ako. Yun ang paniwala ng iba. Mali yun, mali. Santiago two onse.
Sapagkat ang nagsabi, huwag kang mangalunya, ay nagsabi naman, huwag kang pumatay. Ngayon, kung ikaw ay hindi nangangalunya, ngunit pumapatay ka, ay nagiging suwail ka sa kautusan. Sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may tumitisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat.
Ayan, yan eh, yan eh hindi alam ng marami eh, na akala nila, eh, sinusunod ko naman yung mas marami naman akong ginawa eh. Halimbawa, ang utos eh lima, ginawa ko naman yung apat, isa lang naman ang hindi ko ginawa. Eh, maliligtas ka. Ay, hindi. Sabi kasi ng Biblia, yung nagsabing huwag kang papatay, yun din ang nagsabing huwag kang mangangalunya. Eh, hindi ka nga mapatay, nangangalunya ka naman, nagiging suwail ka sa kautusan. Kaya, ang sabi ng konklusyon ni Santiago, ang gumaganap ng buong kautusan, gayon may tumitisod sa isa, nagiging makasalanan sa lahat.